Dito kami sa Heart Rock.
Ang lugar na ito mga besh ay uh, very popular sa Okinawa. Ito ay isang bato mga bes na hugis puso siya, kaya tinatawag na Heart Rock. Simbolo daw ito sa ng pagmamahal at romansa. Ayan, tingnan nyo. Maraming uh, magkasintahan at honeymooners at mga turista ang pumupunta dito para kumuha ng litrato. Isa na ako dyan, charot. Ang sabi nila is, kung pumunta ka dyan at kumuha, mag-ano ka, take ng picture, ano daw yan, good luck sa relasyon. Ganon. Ang bato na ito ay matatagpuan sa isang tahimik na lugar mga bes at magandang dalampasigan. At yung tubig ay napakalinis at linaw.
So ayan, may mga t-shirt din na binibenta. Ayan, so the good thing here, kung nauuhaw ka, ayan, may vending machine. Ayan, malamig. Dahil sobrang init, kailangan natin uminom.
So itong bridge na ito mga bes, ito yung nagko-connect between these two islands at very popular dito sa Okinawa.